Hello at welcome back ulit. Lagi ko itong sinasabi na pag pinag-aralan natin lahat na pagbabago sa buong mundo, revolutions, o kahit moral transformation, lahat nag-uumpisa sa mga bata. Kaya yung pag-asa talaga ng laban natin nasa mga bata. House-to-house campaign na to. Ang namuno talaga nito, idea ito, namuno ng house-to-house campaign, yung mga anak ko. Kasi yung mga anak ko, hasa ito mula nung maliliit pa sila, nag-house-to-house campaign na sila for their dad. So it is something they have been doing every elections. Pero every time kasi may national campaign ako, parang sinasabi nung mas nakakaintindi na wala naman nag-house-to-house sa presidential elections o sa vice presidential elections kasi very inefficient form of campaigning siya kasi you can only reach so much number of people. Pero this time, in-insist ng mga anak ko na mag-house to house kasi dahil nga sa disinformation, dahil sa fake news. So, they felt like yung mga hindi natin nararating sa social media, mararating natin sa house-to-house campaign. And it proved to be one of the most memorable dahil nabigyan ng pagkakataon yung lahat na tao to participate. So, eto yung lolo na nag-donate, parang 700 plus. Yung dinonate niya sa campaign na lahat coins. Yung 700 plus might not be much for people na medyo may kaya. Pero ang nag-donate nito, siguro eto na yung savings niya.
Tapos dinonate niya sa campaign. Ito yung mga donations na parang gusto mong i-immortalize. Dahil alam mo na dugo at pawis yung ibinuhos niya, na yung 700 sana, siguro ilang meals na yun for him. At hindi lang ito itong particular person na to, pero meron pang iba. Meron 200 pesos na nagbigay sa Tarlac City. Umakyat yung nanay sa stage, tapos binibigyan na ng 200. Kasi sabi ko, "Ma'am, huwag na." Tapos sabi niya, "Ma'am, hindi. Yung anak ko, sinave niya to from his baon. Hindi lang siya pwede dito kasi kababaihan rally siya. Hindi lang siya pwede dito kasi hindi siya imbitado. Pero talagang he made sure na magbibigay ko to sa'yo. 200 pesos yun." So, ito yung mga very memorable during the campaign. Ay, yung pinakauna, eto mga gwapo for Leni. Talagang may big reveal ito. Naalala ko sa Katipunan Headquarters to. Sa Katipunan Headquarters nung big reveal. Talagang mga gwapo nga naman. Ay, yung nasa baba, Doctors for Leni. Yung Doctors for Leni, all over the Philippines ito. Kinikwento nga nila na parang umaalis sila sa mga clinic nilang maaga para hindi lang mag house to house, pero mag-practice ng mga numbers kasi during rallies, nagpa-participate sila. Tapos yung baba, yung mga Riders for Leni, sila talaga yung nanguna. Ay, hindi pa ako nagde-decide. Parang every Sunday, pumupunta sila sa office namin every Sunday para kumbinsin akong tumakbo. Tapos ito, na may mga light sticks, ito din yung isa sa pinaka-active na grupo, yung K-pop Stans for Leni. Ang nakakatuwa dito, hindi lang sila parang fans. Pero during the pandemic, lagi silang nagdo-donate sa amin na pambigay sa mga communities. Ang akala na maraming tao, deliberate yung pagbabasa. Pero actually hindi. Kaya lang ako nag-start magbasa dahil ang feeling, ang dami kasing placards na very artistic yung pagkagawa. Parang hindi siya basta-basta placards lang, na parang ang pinaka-the least that we can do is mabasa man lang natin yung placard. Marami akong weddings from the time natapos ang election hanggang ngayon dahil dun sa mga <laughs> placards na yon. Kasi nakapag-commit ako. Proud naman ako to say na lahat na kasal na nandito ako sa Pilipinas, inattendan ko. Ang hindi ko lang talaga na-attendan yung ang nagkakataon na yung kasal nila wala. Yung murals have been a large part of the campaign. Naging spirit siya of love for country. Hindi lang niya na-showcase yung creativity, pero naging outlet talaga siya. Ang daming mga, halimbawa sa Isabela, yung sa Echague, talagang binura yung mural na ginawa nila. Tapos after nila binura, ang laking heartbreak for them, pero ginawa ulit nila. Parang expression yon na handa kami ipaglaban yung tingin namin na tama. Ini-encourage namin ng iba. Siguro kahit hindi na mukha ko, Pero gawa pa din tayo ng mga murals na parang fina-fight natin yung advocacy natin o fina-fight natin kung ano, what is good para sa bansa natin. Ito, ano to, something very close to my heart. Ito yung Sumilao Farmers. Yung relationship ko kasi with the Sumilao Farmers dates back to my years as a lawyer. Yung NGO na kinasasalihan ko for a long time, yung Saligan. Yung Saligan yung nag-lawyer para sa mga Sumilao Farmers na pinanalo nila yung kaso to get back their land. Na nung naging public official na ako, hindi pa ako vice president, congresswoman pa lang ako, ilang beses ko din silang nabisita. Tapos nung nabigyan na ako ng mas malaking platform, yung vice president ako, ilang beses kaming nakipag-partner sa kanila na matulungan sila na ma-maximize yung resources na available sa kanila. And sobrang proud ako sa kanila kasi napangalagaan nila. Napangalagaan nila yung blessing na natanggap nila and hindi sila nag-aatubili to be a blessing to others. Yung lahat na For Leni, yung mga iba-ibang For Leni groups na nabuo, sana hanggang ngayon nakita nyo yung value ng ginawa nyo. Hindi lang for the campaign. Yung sa akin kasi yung mas deeper meaning yung ng pag-organize nila na na-prove nila na yung pagmamahal sa bayan, yun yung galvanizing energy para yung mga like-minded na mga tao mag-come together to do something good. Na sana, kahit tapos na yung kampanya, patuloy yon. Hindi na siguro for Leni, baka for the country. Pero ang daming pwedeng gawin ng mga grupong nabuo. Ang daming nabigyan ng pag-asa. Ang daming mga hindi naman kasali sa kahit anong grupo before, pero nagkaroon ng lakas ng loob na makisali. Ang laking bagay nun. Lagi naman akong ganun eh. Hindi ako nagwawalo sa sama ng loob. Laging, ano yung susunod na kailangan gawin? At the night of the elections, naalala ko to, kung nakikita niyo, meron akong hawak na phone. Pero actually, nire-ready ko na dito yung message ko to the supporters. I wanted to address the supporters as early as possible.
Pero kinumbinsi ako ng iba na hintayin until matapos na yung botohan. Kasi may mga lugar noon na hindi pa nakakaboto, may pila pa yung tao. Ang naalala ko, nag-address ako sa nation mga 3 o'clock in the morning. Hinintay namin until makaboto na yung mga tao. Pero I was getting ready with my message as early as siguro mga 9 o'clock in the evening, 10 o'clock in the evening. So ano yun, carefully worded. Gusto natin iparamdam na it was worth all the trouble. Pero gusto din natin pakalmahin yung mga emosyon. Nasa Naga ako noon, and sa Naga at that time, yung mga tao nasa streets na. And gusto kong i-address yung mga tao na kalma. So, naalala ko sa Naga, sinabi ko na uwi na muna kayo. Magkikita-kita tayo bukas sa Naga Cathedral. So, nagkita-kita kami the following day sa Naga Cathedral, and talagang punong-puno yung Naga Cathedral. Na yung mga pumunta, umiiyak. So para sa akin, hindi natin pinapawalang bahala yung mga nararamdaman nyo. Pero kailangan natin i-channel sa mas positive na paraan. Ako kasi lagi ako ano na yung sunod na gagawin. So the next day, nung nalaman ko na marami ng movement across the country, the next day kasi yun yung sa Naga Cathedral. Pero after the Naga Cathedral thing, pumunta na ako sa Manila, plinano ko na yung pasasalamat. So I wanted to do the pasasalamat as soon as possible. Yung election was on a Monday, yung Naga Cathedral na assembly was on a Tuesday, Wednesday nasa Manila na ako, Friday nagpasasalamat na tayo. So I felt like dahil ang daming tao naghihintay sa akin for direction, na tingin ko sobrang importante ng pasasalamat na yon, na acknowledging the grief, acknowledging the disappointment, but at the same time, that there is a bigger fight ahead.
Siguruhin nating ligtas, mapayapa, at iniintindi ang kapakanan ng kapwa. Uulitin ko yung sinabi ko nung isang gabi. Hindi pwede na tayo pa ang maging dahilan ng lalong pagkawatak-watak ng ating bansa.
Lagi naman akong ganon eh. Hindi ako nagwawalo sa sama ng loob. Lagi, ano yung susunod na kailangan gawin?